What's going on, mga kamambo? So ngayon ay Lunes ng gabi. Ngayon pa lang ako mag-uumpisa ng vlog, pero baka super short vlog lang to. So as you can see, bumiyahe na tayo ng Joyride. Nag-start tayo ng 7 PM kasi nag-uulan maghapon. Dapat babiyahe ako mga 6 PM. Kaso medyo nagdadalawang isip ako kanina. Kasi nga, ang lakas ng ulan, halos di tumitigil. Tapos sabi ko, first time kong babiyahe tapos maulan pa. So, alam niyo yun, medyo dinaga ako ng konti. Tapos around 6 PM, ayun, huminto naman na yung ulan pero pabalik-balik. Actually, nakakapote ako, tinanggal ko na kasi huminto na rin ulit ngayon. Time check is 10 minutes before 11. Medyo maalat ang ating first day bukod sa nag-uulan. Unang-unang booking, si customer nag-double book. So, kinancel ko. And then, second booking mula sa Sea Oil sa may kanto ng Daang Hari at Open Canal hanggang sa JLC Residence. Within Imus lang din yon. Ang kinita ko ay 62 pesos minus yung 12.40 na commission ng Joyride. So, 49.60. Second, ano bang tawag sa mga ganito? Yung, hindi, bali third booking na pala to na nakuha natin. Hindi sumasagot, mukhang scam yung booking. Ang kaso, napuntahan ko na, so medyo malungkot kasi nagsayang ako ng konting gas. Tapos, pinakancel ko na lang sa admin. Next na booking mula Dali, Bucandala hanggang, ito yung medyo malayo-layo ng konti, McDonald's sa Cavite City. Ang total ng fare ay 190 minus yung 38 na commission ng Joyride. So 152 ang net. Tapos since nasa Cavite City tayo, naisip ko na wala masyadong booking doon. So gumapang-gapang ako ng konti. Nakakuha naman ng dalawa. Mula sa Ligtong, Rosario, Captain J. Luna, hanggang sa General Trias sa isang bar doon. So ang fare ay 79 minus 15.80. So 63.20. Mamaya natin to total lahat kung magkano. Kumbaga overview lang tayo ng mga biyahe natin so far. Puro ano eh, puro Short trips pa lang. And then maya maya nakakuha ulit. Ito, pag gumagapang ako pabalik ng Imus sana kasi magpapabakor ako, hoping na doon makakuha ng iba. Pero may pumasok ulit. Mula Robertson Plaza, Kawit hanggang dito. Kung nasaan tayo ngayon. Laundry Project, Bisita Street, Imus, Cavite. Pahinga lang ako ng konti tapos siguro mga ilan pa. Alas 11 pa lang naman, di pa naman ako pagod. So yun. Yun yung mga biyahe natin so far. Hindi pa ganun kalalaki. Pero okay lang. First time pa lang naman. Tsaka maulan kasi. Okay, napasukan tayo ng booking. Aguinaldo Highway ang pick up tapos drop off Dreamville sa Alapan. Parehong within Imus lang tapos 74 pesos ang fare. Mga ganito, huwag na tayo mag-inarte, patulan na natin. Sir Clarence po. Ayun sir.
Bye-bye.
Shower cup sir.
Meron.
Sir, okay lang naka-video, okay lang.
Okay na po.
Nagba-vlog kasi ako sir.
Ay, sige po kuya, go lang.
Sige sir. Sir, kabisado niyo yung Dreamville 4?
Apo, kabisa.
Kasi hindi na lolocate sa map yung mismong block and lot eh. Paturo na lang po, maganda na ha. Opo, thank you po. Dito na po. 74. Salamat sir. Thank you po. Mula sa Imus Palengke hanggang dito sa Alapan, 74 pesos minus yung commission ng Joyride, 14.80. So ang net ay 59.20. Okay lang naman. Hindi na tayo mag-inarte. Kahit yung mga may iksi na booking na ganyan, okay lang. Baka maya maya umuwi na rin ako eh, kaya hindi na rin tayo kukuha ng long ride. Nakaka 300 na si Jerry. So after dun sa booking papuntang Alapan, gumapang-gapang ako. Pabalik ako ngayon ng Anabu Coastal, malapit sa terminal ng tricycle. Baka sakaling makakuha pa. Pero kapag wala na, siguro after mga 15 to 20 minutes, eh uwi na tayo at magpapahinga na. Ayun, pinasukan tayo. SM Center Imus to BGEC's Coldest Beer, Gen 3. Ma'am, okay lang po ba naka-video? Nagba-vlog po kasi ako, ma'am. Okay lang po. Pwede naman pong patayin. Okay lang po, ma'am. Thank you po.
Malayo pa ng pinanggalingan mo
Sa ano ma'am? Ano po Coastal? May mga nadaanan nga po akong riders na malapit sa inyo eh. Hindi ko alam kung bakit hindi sa kanila pumasok.
Oo.
Opo. Dami doon, nagkikwentuhan. <laughs>
Or baka hindi nila kinuha.
Pwede po. Yung iba po kasi namimili din eh. 1-4.
Ito na po, ang bayaran ko na.
Okay ma'am. Thank you po ma'am.
Thank you.
Salamat po. Gapang na tayo pabalik. Kung meron pang isa at malapit-lapit lang, kukunin na natin. Pero kung wala na, eh uwi na tayo. So, wala nang pumasok na booking nung pabalik. Mag-aalauna na. Quarter. Daan na muna ako, mami. Tapos uwi na tayo. Tapos compute natin kung magkano yung kinita. So, magkano na nga ba ang kinita natin nang nag-start tayo ng 7 tapos natapos tayo ng 1? Although, ang laki ng pagitan, di naman malaki. Siguro laging nasa 15 to 20 minutes bago makakuha ng booking. Tapos nag-uulan pa. Una, actually, ito dapat pala ang kailangan ko iwasan. Yung payment method niya eh doon sa Joyride mismo. JR Pay. Kumbaga may credit si customer sa Joyride. Tapos yun yung pinambayad niya na nasa app mismo. Dapat pala ito iwasan ko. So yun ang una kong booking. Kasi yung una ko talaga, kasi yung unang-unang booking ko talaga, kinancel ko dahil si ma'am na mismo nagsabi nung tinawagan ko, ay meron na pala. Mag-double booking siya. Tapos yung pangalawa, ito yung naka JR Pay, 49.60 net. Pero yung bayad nito, doon na yun papasok sa top up natin sa Joyride app. Pero isama pa rin natin sa total. Pangatlo, ito yung scam na nag-book pero hindi matawagan. Pang-apat, 190. Ang net nito ay 152. Panglima, Ito, nung mula sa Cavite City, gapang ako ng konti, napadpad ako ng Rosario. Ito, 79 ang fare, pero ang binigay ni ma'am ay 100. So, meron tayong tip na 21. And then, next is, nung gumapang ulit ako ng konti, 53 ang fare. 53 pero ang binigay sa akin dito 60. So, ang net earning ay 42 plus 7. So, magiging 49. Ito, sakto lang yung binayad niya. 74 ang fare. Ang net earning ay 59.20. And then last, mula sa SM Center Imus, papunta sa BGEC's Coldest Beer, Gen 3. 119. Ito GCash naman to. Ang net earning natin dito ay 95.20. So, maliliit lang yung mga ano natin ngayon, mga naging booking. Pero yung legit na booking natin ay ilan din? 1, 2, 3, 4, 5, 6 na maulan. Grabe, walang hinto. Nung huli na lang talaga huminto eh. So ang total lang kinita natin ay nasa 510. Para sa ano ba, half day ba? Oo, medyo nasa half day din. Okay lang. Pero hindi pa rin ako satisfied. Siguro sa mga susunod, mas agahan natin. Nag-uulan kasi. Siguro dapat talaga 6 PM makabiyahe na hanggang mga 12 AM ulit. Alam mo yun, para makahabol ka pa kahit paano sa rush hour. Kasi 7 PM na ako nakapag-start tapos hindi naman din ako kagad nakakuha ng booking. Pero, mag-umpisa pa lang naman tayo. Tingnan natin yung mga susunod na kabanata ng ating biyahe. Pero sa 500 na malinis, para sa ilang oras, ako, hindi ako satisfied. Kasi minsan sa shop, wala pa isang iglap, kayang kitain niya. <laughs> Hindi, pag nakakachamba lang naman. Pero anyway, it is what it is. Bawi tayo sa susunod. Ubusin na muna natin tong ating mami. Tapos, bukas ganun ulit. Shop sa umaga, joyride sa gabi. So, see you na muna sa next content. Ride safe. Peace.